Guys, akala natin dalawa lang ang paraan para kumita. Magtrabaho at magnegosyo. Sa trabaho, hanggang doon lang yung sahod mo, walang pag-angat. Kasi may ceiling eh, minimum. Ang presyo ng bilihin at utilities pataas ng pataas.
G, tingin ka dito.
Ang sahod mo, ganun pa rin.
Ano?
Kaya ang ending, puro ka utang.
Ulo?
Tapos, yung pagnenegosyo naman, may lugi dyan. Tapos, pag mahina ang loob mo, halimbawa, konti lang yung tao sa shop mo, hindi tinatao, tapos may huhulugan ka pa, may papasahuran ka pa, may upa ka pa. Pag konti pa lang makikita mo ng tao sa shop mo, kakabahan ka na. Pero may pangatlo guys, may pangatlo paraan para kumita. Una, di ba, mamasukan, magnegosyo. Ang pangatlo guys, mag-invest. Guys, pera mo gagalaw para sa'yo. Mura lang mag-invest sa halagang dalawang daan lang. May crypto ka na. Ang investment ko ay stock market, tsaka mutual fund, tsaka cryptocurrency, guys. Dun tayo sa pangatlo. Hindi tayo kakaba-kaba guys. Kung, kung may kita ba ngayon, tapos yung gastos natin para sa araw na yun ay malaki. Guys, gaya ng sa lahat ng bagay, uh, may risk din ang, ang cryptocurrency.
Subukan ko ayos ako. Pero mga vice na.
Pero nandiyan naman ang mga crypto expert natin sa YouTube para maging gabay natin sa pag-i-invest. Maliitan lang muna guys, pakiramdaman nyo muna.
G, binili ko, G.
Invest at your own risk.